Uwian na guys. Galing ako sa trabaho. Ayan, pauwi na ako sa bahay. Uwi na tayo sa bahay at magpahinga. Bukas wala akong trabaho.
So, magmukmuk ako bukas. Dito tayo sa M T R. Cha-la-la-la-la-la-la-la. Tarararararara. La-la-la-la-la-la. Tarararararara. Malikot ang aking kamay. Pasensya na guys. Malikot ang kamay ni Bulintay. Eh! Open sesame. Mag-top up kaya ako or hindi? Meron pang laman. Meron pang laman ang ating Alipay kaya. Yan, masarap yan guys oh. Kaso lang mahal. Bili kaya ako ng cake? Hindi na. Ano tayo sa bus station. Nandito ako guys oh. Hmm. Nanhao Station. Ngayon punta tayo sa bus station. Buti na lang nawala na yung ulan. Tumigil na. Kaya pwede na tayong maglakad. Kagulat naman to si Lolo. Tawid-tawid. Walang bus. Balik ako sa Friday. Tapos Monday. Sakay na tayo ng bus. Yan.
Naman are. Kung kailan bumaba na ako ng ano, kailan pa uwi na sa Kamulan ulit. Buhos ng ulan aking mundo, tuno ring tuluyan.
Kanina pag alis ko sa trabaho, walang ulan. Ngayon naman bumuhos. Kanina din pag alis ko ng bahay, maulan. Ngayon pag uwi, maulan na naman. Sanang hustisya. Si kuya papunta doon, hindi man lang ako pinasakay ng libre. Babalik siguro yan. Buti na lang ready ready ako. Sabi ko kanina, aba, sige ulan pa more, sabi ko. Nakapag-boots nga, o, diba? Suot-suot natin ang boots, oh. <laughs> Oh, ano. <laughs> Kahit bumaha pa yan. <laughs> Agay, sige, ulan lang kayo dyan.
Kahit bumaha pa. Walang problema. Uh, dahan-dahan lang tayo lakad. Baka madulas. Sakit sa balakang pag nadulas. Sakit sa puwet. Malingki siguro yan si ate or di kaya video. Ah, akala ko sasakyan ni among lalaki. Hindi pala. Pareho eh. Pareho ng design. Huwag kayong manalsik-talsik dyan. Ang hirap kaya matalsikan. The long and winding road. <laughs> Ano kaya yan dyan? Bakit may hagdan? Anong mayroon dyan? Eh, dandahan lang. Ito naman, alam na umuulan eh. Matalsikan pa yata ako eh. O diba guys, oh, ang gilid ng bundok dito, mga nakasimento. Yung mga butas na yan, daanan ng tubig yan, galing bukid. Yan doon, may hagdan sila dyan, papunta doon. Siguro yung mga ano yan, nagmi-maintenance. Diyan sila nadaan. Pakataas naman yan. Huwag humangin. Naman tayo dito. Kuha tayo ng view.
Yan, iba naman yan dyan. Ibang villa. Ibang lugar. Ayan. Yan ang view dito makikita. Ang ganda rin pala mga bahay dyan, oh. Yan, oh. Yan ang dagat. Ingay naman ang plastiko. Dito yung sa amin, paakyat.
Tawid tayo. Kasi kuha tayo ng view. Yan pababa. Yan. Hingal. Buti na lang hindi mainit ngayon. Kung nagkataong mainit, ligo na ako sa pawis. Madilim dyan, no? Siguro may mga ahas dyan. Doon guys, maganda maglakad doon kasi patag lang siya ba. Dire-diretso lang. Anong nangyari dyan? Binibidyo niya. Tapos, mag-ano na lang ako, mag-shortcut. Shortcut dito. Nagbablog din ata. Yan, dito tayo mag-shortcut.
Akyat natin ng akyat.
Ano to oh? Madulas kasi may molds na siya. Minsan may ahas dito. Hindi nilinis, dapat yan nililinis yan eh. Hindi nilinis eh.
Ay, dito na tayo sa tuktok. So this is ang view ng tuktok. <laughs> Ayan, mga bahay dyan. Ayan. Aling bahay dyan ang bit nyo guys? Ako gusto ko itong gitna. Ayan. Yan ang gusto ko. Unity Point. Uy, huwag kang humangin. Ush. Diyan yung lusot guys. Oh, ano. Pwede naman siya ano yun, ikutin. Kaso matagal. Yan guys, oh. Pareho lang ng design yata to eh. Or itong dalawa sa gitna ang pareho ang design. Yan. Ay, malapit na sa amin. Yan, napakatahimik tong lugar na to. Bukod sa tahimik, maganda pa siya. Walang tigil ang ulan at nasaan ka araw. Yan. O, diba ang ganda? Ba, lumakas ng lumakas ah. Kaloka.
Ito sabi, yan, yung bunga na yan. Gamot daw yan. Hindi ko alam kung anong ginagamot niyan. Oh, dami oh. Oh. Wala naman nanguha. Ito naman, akala ko avocado. Hindi pala. Maling akala. Yan yung mga bahay din dito sa amin. Itong Rainbow Bella, yan. Iba naman yan, doon yan papunta. Papasok. Sa amin, sa pinakadulo ng kalsada talaga kami.
Yan. Yan sa amin pinakadulo, oh. Yung pinakahuling bahay na yan. Yan yung sa amin. Kasi doon, ano na yan, last in, ano na yan, end na ng kalsada yan dyan. Wala na ano yan. May mga bahay doon. Yan. Dati yung malakas ang bagyo, nilipad yung mga bubong na yan. Pero napalitan na. Yan. So, dito na tayo. Yan. Karating na tayo. So, di ba? Tamang lakad, tamang hingal. Ganon yun eh. <laughs> Ay, natuluan ako ng ulan. Tamang lakad, tamang hingal. Wala kasi si among lalaki kung nandito siya. Hatid sundo niya ako, eh wala. So, kumiyat ako. Dito na tayo. Sa aming bahay. Number one, number two, number three. Yan kay Unaira. Yan. So, ang mga isda ko, hindi ko pa napakain. So, yan lang yun guys. Maraming salamat sa inyong panood. Yan. Sana natuwa kayo sa aking video kahit wala naman kwenta. Pakainin ko muna yung aking mga isda. Gutom na. Bye-bye! God bless!
And her gold is not in her. She's a